Ano shoes mo? Anong kulay? Black yung bag mo? Anong kulay na maleta mo? White po, ate. Hanggang saan yung buhok mo?
Siya nga.
Atak!
Atak, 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 bilis, bilis, bilis.
Ay, gwapo. Ay, oo nga pala.
Mamaya na yan. Tara na.
Oo nga pala.
Ayayin mo na tayo.
You were just a dream that I was new.
Huwag mo mahawakan ganyan.
Ay, oh, sorry. Boss, jackpot, boss, ang ganda.
<laughs>
Ay, hello! Hi! Ang bango! Ang ganda, ang fresh!
Grabe.
Ilang oras yung biyahe mo?
9 hours po.
9.
9 hours yan?
Tagal.
Ba't parang 2 minutes ka lang bumiyahe?
<laughs>
Nag-retouch ka ba?
Medyo, konti.
Medyo, ay syempre naman, makikita niyo.
Eee. Grabe, blooming, blooming na blooming kapag iwanan ako.
Ah, oo, matagal na.
<laughs>
Hala, ang ganda mo sa personal.
Eee.
Grabe. Hindi, kahit ako na shock.
<laughs>
Nagkagusto ko talaga sa kanya. Grabe.
Eh, parang
Ay, hindi. Ang ibig ko lang sabihin, grabe. Grabe. Salute.
may pa-flowers pa.
Yes, sir.
May mga flowers, ay.
Eee.
Iba talaga yung shibuli natin ngayon.
Matik yan. Nagagalit na kanina to. Nagagalit na kanina yan, ha?
Hindi, gusto ko na nga umuwi kanina eh.
Galing yan?
<laughs> Huh?
Angel? Ah, ang ganda niya.
<laughs> Namumulo, namumulo, namumulo.
Ano na nga.
Muntik na ako mag-taxi.
<laughs>
Sige, mag-solo muna kayo dyan.
Ganda. Ang ganda nga, ang ganda.
Galing ni Yayoy. <laughs> Grabe, KIFFY ni Shibuli, ang ganda. Parang bumiyahe lang ng 2 minutes, no?
Yan.
Ang fresh.
Grabe. Grabe yan.
Boss, galingan mo, boss. Galingan mo. Galingan mo. Eh, yummy.
Pag ako hindi talaga sinagot, kasalanan niya to, ha?
Halikan mo agad sa kifi, tangi. Para sa'yo na talaga. Para sa'yo na agad.
Ba't sa kifi agad?
Oh, ganun. Ayaw mo? Ayaw mo?
<laughs>
Ate naman eh.
Gagi, sige, sundin mo. Sige, sige, kailangan maging kayo niyan. Kailangan maging kayo. Buksan mo, Jay, buksan mo, Jay!
Nakasarado, te.
Kalma.
Kailangan makuha ni Yayo ito. Kailangan mapasagot ni Yayo yan.
Matik yan. Ayan.
Ang ganda!
Ang ganda talaga. Sobrang ganda. Sige na, buhatin mo na to.
Paano nagkagusto sa'yo?
Hey, buhat mo na.
Paano nagkagusto sa'yo yun?
Ako buhay niya.
Ano ba to? Hollow blocks ba? Paano nagkagusto sa'yo yun?
Hindi ko rin alam.
<laughs> E di, nanood sa mga banat niya.
Kung gano'n ko ako yung lalaki, tapos gano'n jowa ko, Diyos ko, mawawalan akong self-confidence.
Matik yan.
Ang fresh!
<laughs> Eee!
Mayaman! Oh. Maganda! Oh.
Kahalik-halik ang kiffy.
<laughs>
Na-imagine ko na, ay, tara na, oh, tara na.
Bilisan mo na kasi.
Yan.
Ba't naka-airplane mode ka kasi?
Hindi ko naman alam. Kanina rin kita kinukontak to eh.
Ang tagal-tagal kita hinihintay. Kailangan tawagan ko pa si JJ. Pero thank you sa flowers. Hindi pa alam na pala.
Uwi na tayo.
Grabe, automatic talaga nawawala yung galit ko pag nakikita ko si JJ. Ang hirap kaya magpigil tumawa dito. Nandito na kami sa bahay. Parang ano, nagkakainita sila kasi parang di sila nagkikibuan. Pati ko may hawak niya. <laughs> Bakit?
Ate, saan ako pwede magpahinga? Kasi yung inuwian ko parang walang pakialam sa akin.
Alam ko yung mukha mo na to, Yayoi eh. Ito yung mukha mo na hindi mo alam yung gagawin mo.
Feeling ko kaya hindi to makakibo kasi na starstruck to sa nakita niya.
Alam na alam ko yung ganitong mukha mo. Diyos ko, nanghihingi na ng tulong to.
Isang klaseng mukha pero madaming emotions to, sure ako. <laughs> Cute mo. Tara, tara nga dito, tara. Tara, asikasuhin ko muna. Sensya ka na, ha. Ganyan talaga yun. Ganyan talaga yan, oo. Jay, buhat, Jay, buhat.
Ah, sige na.
Oo, asikasuhin na natin. Kawawa naman.
Oo, wala yan.
Yung isa kasi dyan inuwian, di pinapansin eh.
Ate, ah.
Andito, tuturo ko sa yung room mo. Hindi ka makasagot, no? Eh! Oh! Eh, naturo ko yung kwarto! Pagod na to! Diyos ko, 8 hours yung biyahe! Inuwian ka, tapos di mo kinibo. Talaga, oh.
Dito sa Dito ba o sa'yo na?
Ha? Ha?
Saan kwarto sa'yo? Dito na.
Dito. Ayos na ni Yayo yan eh. Hindi ka man lang naglinis ng kwarto. Kaya sabi ko sa'yo eh. Dadating di mo pinaghandaan.
Okay lang, tate. Pagod na din naman kami.
Gusto mo doon ka na lang sa kwarto ko. Pahinga ka muna.
Sige, ate, much better.
Oh, ano, disappointed face? Wala kang katabi ngayong gabi?
Eh, ang gagawin? Dito, dito yung way. Eh, ang gagawin? Hindi ka man lang naglinis. Umuwi yung tao.
Ano, te?
Choppy? Diyos ko, i-text mo na lang ako mamaya. <laughs> Choppy ka! Dito yung room eh. Diyan ka muna magpahinga.
Pasensya na, ate.
O, bawal aso.
Okay.
<laughs> Pahinga ka muna dyan. Doon muna kami sa labas. Sige na ha.
Okay, ate. Thank you.
Tara dito, tara. Labas na tayo. Ano, may iwan ka dyan?
Hindi.
Sabi ko sa'yo ha. Sige, bye-bye.
Sasabihin ko, te, kinakabahan ako.
At eto na nga lumabas na sa bibig niya.
Kaya
Kaya pala siya natatameme kasi torpeng-torpe siya nung nakita niya si Mika. Diyos ko kang shibuli ka, natatameme pag may maganda. O baka naman kasi mababa yung self-confidence ng favorite shibuli ko. Diyos ko, wag ka mag-alala, ako nang bahala dyan.
Sasabihin ko, te, kinakabahan ako.
Nakakabahan. Eh, kakabahan ka eh. Wala pa naman yung babae. Hindi mo na inayos yung kwarto.
Oo, kasi ko kanina, te. Ikaw, inano pa kita. Pinilit pa kita sumama.
Hindi mo kasalanan yun. Ikaw ang kausap. Diba? Tama, tama.
Tama, tama yun, tama yun.
Diba? Sabi ko, ikaw kausap. Ako ba kausap?
System.
Ano support system? Tingnan mo nga, hindi mo lang inayos yung... Nakakaloka ka. Wala ka dyan.
Ayusin mo yun eh.
Kakausapin ko mamaya. Sige. Titingnan ko, pag yan umalis, kasalanan mo yan.
Kaya nga.
Hindi naman.
Ginawa ko na yung part ko.
Part mo naman.
Samahan ko na sunduin siya.
Oo.
Diba? May photoshoot ako ngayon. May photoshoot ako ngayon.
Oo, te.
Oo.
Oo.
Hindi mo na yung part mo, pare. Yung part
Oo.
Ikaw magsalita!
mo naman.
Oo.
Ayaw mo ng payo ko?
Ikaw na muna, ikaw na, mamaya kausapin ko. Tingnan natin kung ano natin yung utak niya kahit pa paano. Ikaw kasi! Ano ba ganun?
Oo.
Trip mo? Hindi ka naman ganyan dati.
Kaya nga.
Dati ang lakas-lakas ng loob mo, ang kapal-kapal ng mukha mo, kapal-kapal pa rin naman fats mo.
Kaya? Kaya nga.
Tapos ngayon, di...
<laughs> Kaya nga.
Kaya yun. Eh, gumaganon.
Kita mo naman, te.
Nag-explain ka. Pinag-explain kita kanina. Tapos sabi,
Nag-uusal ko talaga niya, nag-uusal ko talaga. Pansin ko yun eh.
Te, iba kasi yun eh.
diba? Ano iba yun?
Iba siya.
Ano iba siya?
Hindi ko kaya yan. Ganyan, te.
Bakit?
Nininervyos ako.
Ganda, no? <laughs> Bahala ka. Kausapin ko mamaya. Ako na ngayon. Kakausapin ko mamaya.
<laughs>
Titingnan ko kung ano magagawa ko.
Ayusin mo na ako na.
Baka ay matulog <laughs> sa kwarto mo eh.
Ako na hihilo sa inyo.
Ayusin mo yung kwarto mo. Ayusin mo yung kwarto mo.
Oo, ito.
Para pwede ko siyang malipatin if ever.
Gusto mo, tabihan mo muna yung aso.
Kamusta mo ah?
Ito yung aso, oh. Chow chow. <laughs> Ito, mukhang chow chow. <laughs>
Chow-chow ka eh. Ayusin mo yung kwarto mo!
Ano, te?
May uuwi, hindi maglilinis. Ikaw pag may babaeng pauwiin.
Ba't ang papauwi dito? Pwede mo mag-ano.
Oo nga.
Ay, oy, oy, oy.
Oy, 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 oy.
Pwede mga gano'n. Tayo sa akin mo papabayaran.
Pwede niya kanya pa yung ka-ano ko.
Pagkawiyang-yaya ka na isa ka pa. <laughs> Ayan, ayaw siya kausapin. Tingnan mo. Kasi umuwi yung babae, di naglinis ang kwarto.
<laughs> Saka ko naiyak siya.
Diba? Naglagay ng aircon, hindi nilinis yung kwarto.
Yeah.
Kabud malamig lang. Okay ba yun? Hindi kinubo masyado sa sasakyan. Umuwi. Diba? Ang babae, kailangan, kinakausap mo yan kasi nag-effort sila.
Ah, pagod.
Diyos ko, nakakaloka tong shibuli na to.
Parang ano rin sa kanya yan, no? Ewan ko dyan.
Ano ba mali sa akin? Pangit pa ako. Hindi niya ako pinapansin.
Yung feeling ko naman, gusto ka niya makausap. Ang feeling ko parang tameme siya. Ay, put. Ano ba problema mo, ha? Nagrereklamo. Pwede mo walang galang, Jay. Ah, usapan to ng mga bata. Hindi mo kinakausap, hindi mo kinikibo, hindi mo hinahawakan. Starfish ka na naman dyan.
Ano yung tsura nun, te? Ano yung tsura ko?
Ito may tsura ko.
Parang sinalilito sa sarili ko eh.
Tataasan ka sa kanya. Kasalanan ng babae yon. Kung tingin mo high yung standard niya, abutin mo yung standard na yon. Hindi mo kikibuin. Hindi mo kaya magsalita sa harap niya. Pagsilbihan mo, act of service. Pakita mo sa kanya mahal mo siya, huwag mo sabihin. Ano yung pinakamagaling ka bukod sa pagkanta? Pagluluto, di ba? Presenting your breakfast!